Yun na. Oh. Mga pinanser mo. Ayan. Ang mahal ng Pediasure naman na yun. Pediasure ba yun, nak? Oo.
Pang malaking bata na yun eh.
Hindi yung vitamin sa brain. Yung makukulit, oh. Pinagagawa ninyo. Baba! Papanoorin to ni Yuna mamaya.
Nabili natin yung gamit. Ay, tayo na.
Makulit sila, ha, Yuna. Hindi ka makababa.
Ayusin mo yung bulsa mo, Uno.
Parang gusto rin ni Yuna manggulo eh.
Pakawalan nyo na daw kasi siya.
Ayaw niya, ayaw niya.
Baba na, baba.
Pababa ka dito, dali.
Bibitawan mo yan kasi lalagay natin.
Dito ka. Para makapanggulo ka.
Ah.
Ah. Oh, ayan oh, ayan oh.
Papagalitan kayo dyan.
Hindi oh.
Papupunta. O, bawal dyan ah. Magagalit yung ano ah.
Yun na, yun na.
Oh, oh.
Bas.
No.
<laughs>
No.
Bakit? Bibidyoan kita.
May nagbibideo nga eh.
Oh, bibidyoan kita, nang-aaway ka eh.
Bangga ka ng bangga.